Magandang balita naman, inaasahang bababa ang presyo ng bigas ngayong Agosto matapos ilabas ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang executive order na layong bawasan ang ipinapataw na taripa sa imported rice. Si Clazel Pardilla sa sentro ng balita.
Para mapigilan ang mataas na presyo ng bilihin at matiyak ang sapat na supply ng pagkain at iba pang produkto, inilabas ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang Executive Order Number sixty-two. Layo nitong ayusin ang taripa na ipinapataw sa mga imported na produkto, partikular na ang bigas. Mula tatlumpu't lima, binawasan at inilagay sa labinlimang porsyento ang taripa sa imported rice. Pinalawig naman ang mas mababang buwis sa inaangkat na baboy, mechanically deboned meat na ginagamit sa delata at mais na sangkap sa feeds o pagkain sa hayop hanggang twenty twenty-eight. Epektibo ang bagong taripa sa bigas simula July five, habang tatlumpung araw naman matapos ilathala sa ibang produkto. Inaasahan ng Department of Agriculture na bababa ang presyo ng bigas sa Agosto.
Uh, unang pagtaya ng Philippine Statistics Authority ay six to seven pesos yung posibleng ibaba.
Pero pinalagan ng Federation of Free Farmers ang pagpapatupad ng mas mababang taripa sa bigas at sinabing maghahain ng temporary restraining order para abatan ito.
Uh, most likely, isasampa namin sa Korte Suprema. Kasi the issue is such uh, of such a national importance. Ang pinaka kon dito, bahala would be the impact on the palay prices. The prices of palay could drop by about, I think, three or four pesos per kilo.
Aabot umano sa walumpung bilyong piso ang malulugi sa lokal na magsasaka, pwera pa ang bilyong-bilyong pisong buwis sa dapat sana'y makokolekta ng pamahalaan.
Ang maganda rito ay isinama dun sa E O yung proposal ni Secretary Tiu Laurel Junior na magkaroon ng review every four months.
Tiniyak ng D A ang patuloy na pagsuporta sa mga magsasaka, gaya ng pamamahagi ng libreng abono, binhi, makinarya at pinansyal na tulong para mapataas ang produksyon, mapaganda ang kanilang kita at mas maging abot kaya ang presyo ng lokal na bigas sa bansa. Clazel Pardilla para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.